Gaano talaga kahi gaano kahirap te yung ano, yung ganito yung pag-aano ng mais?
Mahirap po, masakit sa kamay, tsaka sa likod.
Lalo na hmm. Ano yun ate yung sa inyo sa inyo itong maisan o
Hindi po, nakikibalot lang po.
So gaano kahirap yung maghapon na nagtatrabaho kayo yung ganito, yung Hmm.
Sobra po, kasi sobrang init pat kalaban mo rin po kasi yung init.
Mhm.
Tsaka yung ano, sakit ng kamay po. Tas sa likod po.
Tapos sa tapos sa maghapon nakakailang sako naman kayo?
Depende po kung ano, kung matapos po namin 'to.
Ah, so ayun yun ang ano ginagawa niyo. Paano niyo ginagawa yung ganito pang yung bakit niyo ginagawa yung ano, yung ganito? Siyempre mga trabahong lalaki lang po ito 'no, kasi sobrang init ta's gano'n.
Opo.
O bakit niyo naman naisipan na ito yung gawin niyo?
Ano lang po, para lang po tumulong sa magulang ko tas parang ginagawa ko na rin po siyang pang-provides para makabili po ng sarili ko pong ano, pangangailangan.
Ah.
Hindi rin po kasi ako mahilig gumala tas parang mas iisipin ko pa po yung makatulong sa magulang kaysa po gumala, kaysa wala pong ginagawa sa bahay, gano'n.
Mm.
Kaya po mas tumutulong na lang po ako sa kanila.
Well, well, magandang hapon, magandang buhay sa inyong lahat mga beshi. So nandito tayo ngayon sa Maisan po, in behalf po ni Daddy Frankie, ano, ako po muna ang mag-host for today. So ngayon aalamin po natin yung buhay nila ate kung gaano po kahirap talaga yung trabaho nila na magpitas po sa ganitong kainitan, no? Kung paano po, kung gaano kahirap magpitas po ng mais. Yung po, ah, yung po talaga yung mga kinabubuhay po nila dito. Siyempre dito lang yan sa Pangasinan, sa Malasiqui. Mga bes, goods, samahan po, samahan niyo po ako. Aalamin po natin kung gaano po talaga kahirap yung kanilang ginagawa sa pang-araw-araw po nilang trabahong ganito. Let's go! Hi ate, okay lang ba? Pwedeng makipagkilala? Pwedeng i-ano ko lang sa content mo, te, ha? Ayun, in behalf po ni, behalf ni Daddy Frankie, okay lang. Hi, Day. Ano pangalan mo, Day?
Ams po.
Ano po?
Ams.
Ang.
<laughs> Kasama ko sila.
Kasama niyo po? Mag ano po, magkakamag-anak po kayo?
Opo.
Opo. Sa inyo po itong maisan?
Hindi po, nakikiano lang po kami.
Nakiki... Ay, dito tayo, Day! So, gaano kayo?
Halika daw, halika daw dito.
Dito ka, di. Sali ka. Ayan.
Halika dito. Halika lang. Halika lang.
Ayan. Alamin ko lang kung paano kahirap. Ah, kayo, si kayo na lang dalawa. Nahiya siguro, sir.
Siya na lang.
Oo. Ano ka ba?
Kasi ka, kakaumpisa ko lang.
Bib bibigyan ko kayo ng ano, ng pamerienda.
Sila ang tagal na.
So gaano nga ba talaga kahirap yung wow, ang ganda naman ni ate ano, nagpipitas. Gaano talaga kahi gaano kahirap te yung ano, yung ganito yung pag-aano ng mais?
Mahirap po, masakit sa kamay, tsaka sa likod.
Lalo na hmm. Ano yun ate yung sa inyo po sa inyo itong maisan o
Hindi po, nakikibalot lang po.
Ah, nakikibalat lang kayo, porsyentuhan yung o oras yung
Ano po, ah, isang sako po.
Per sako.
Sa isang sako? Di dito ka Sa isang sako kwarenta pesos.
Kwaren kwarenta po. Opo.
So pagtapos yung balatan, kayo na mismo yung magsasako niyan?
Opo.
Ah, so ano 'to kamag-anak niyo yung ano o
Malayo na po ata.
malayong ano kaki parang kabarangay lang.
Opo.
So taon-taon, sa isang taon ilang beses kayo ilang beses kayo naggaganito?
Sa mula ano po, mula
Lalo na na.
Hmm.
mga tatlong buwan lang po, mga
Tatlong buwan. So tatlong buwan bago anihin itong mga mais?
Hindi, sa isang taon po, tatlong buwan nag, ano.
Tatlong buwan yung ano, yung bago matapos ng mais po.
Ah, tatlong buwan bago ma-ano ma halimbawa 'di ba hinarvest?
Opo, tas palay na po ang susunod.
Tapos tap palay lang susunod, so alternate.
Opo, opo.
So sa isang taon, dalawang ah, sa isang taon, isang beses ng mais, isang beses ng ano, ng palay.
Opo, isahan lang po. Isang mais sa isang taon tas isang mais sa isang ay sa isang isang palay naman po sa isang taon.
Hmm. Ah, so ilang taon ilang taon ka na 'day? Ano pala ano pala pangalan mo 'day?
Seventeen. Maxine po.
Maxine, at ikaw naman?
Ams. Ams of
Ams, ilang taon ka na?
thirty plus.
thirty plus. So wag na natin alamin kung ilan yung plus. <laughs> Ikaw, Dong?
Maxil.
Maxil, ilang taon ka na?
Sel Maxel.
twelve.
Twelve.
twelve, bata pa no, hindi ka na nag hindi na kayo nag-aaral?
Nag-aaral po.
Ah, so, ah, ngayon bakasyon na?
Ma ano pa lang po, mga, ah ano tawag, graduation, graduation pa lang.
Ah, graduation pa lang, so nag-aaral pa rin kayo?
Opo.
Dahil Friday ngayon walang pasok, gano'n?
Opo.
Ay, Friday wala 'pag Friday ba wala kayong pasok?
Half day, half day lang.
May half day lang half day lang po kami dito ngayon.
Hmm. So gaano kahirap sa ano, tuwing anong oras kayo nag-start mag-ano, yung mag five.
five A M.
So five A M ng madaling araw, ng umaga,
A M.
Opo.
tapos hanggang ngayon naggaganito kayo?
Opo.
So gaano kahirap yung maghapon na nagtatrabaho kayo yung ganito, yung Hmm.
Sobra po, kasi sobrang init pat kalaban mo rin po kasi yung init.
Mhm.
Tsaka yung ano, sakit ng kamay po. Tas sa likod po.
Tapos sa tapos sa maghapon nakakailang sako naman kayo?
Depende po kung ano, kung matapos po namin 'to.
I mean yung talagang naano, yung naano niyo talaga yung
Umaabot lang po sa sampu, gano'n.
Sampu times forty.
Opo.
So, ma- magkano yun?
Four hundred.
four hundred. So maghapon na lang simula alas singko hanggang hanggang hapon na ito, ganitong oras.
Hanggang matapos.
Opo, hanggang matapos.
So hanggang matapos ito, hanggang doon.
Opo.
Ah, so hindi, hindi ba nila?
Minsan hanggang gabi nandito pa rin.
Ha?
Ah, aabot po kami ng two days, gano'n.
Gabi. Naabot kami ng ano, ala,
Ay, kailangan, so, bakit hindi nilang ginawang pakyawan yung ganun? Ano talaga yung sakuhan po talaga yung ano, forty pesos talaga. So nasa sa hawak niyo po talaga yung oras, ano?
Opo.
Ano yun, libre naman yung pagkain o?
merienda lang.
Meryenda.
Ah, so nagdadala dito na kayo nag-ano, almusal, tas tanghalian.
Hindi po.
Ah, umu
Umuwi.
Aalis po kami sa bahay ng nag na na nag-almusal tapos uuwi kami ng ano, tanghalian.
Uwi.
Ah, so pupunta kayo dito ng five, tapos alas siyete uwi kayo.
Opo.
Tapos babalik na naman kayo dito, tapos tuloy-tuloy na naman yung ano kahit na sobrang init.
Opo.
Bakit siya pinuputulan pala ng ano?
Para po mas mabilis po siyang balatan.
Ano yun, hin- makati, tapos oo, no, tapos dalawang araw yung ginaganito, tapos ayan, tapos ano yun, ibibilad pa yan pagkatapos.
Sobrang kati po. Opo.
Tapos may kumukuha doon sa may-ari, tapos i-ano na ng may-ari, tapos kinukuha ng may-ari nila dito.
Opo.
Ay, gano'n. Tapos uh, at least, uh, ay ito, ito, ito na yung mga finished product.
Opo.
Oo, tignan natin dahil. Ah, pagkatapos ito dahil ibibilad pa ito, di ba? Ito mga fish, oh, yung mga kanilang mga finished, finished product. So ano, ayan, ito yung mga ano nila, no? So pag natapos sila, ano, eh, tapos yung mga pinagtabasan, yung mga ganyan, oo, maganda siya. Ayan. Ayan, seventeen years old. So ito na yung, ah, ilang taong ka nung, ano, ilang taong ka nung ginagawa mo yung paggaganito na yung nag, nag-start ka, ilang taong ka nung nag-start ka?
Twelve years old din po.
twelve years old.
Opo.
Tapos ngayon seventeen years old ka na.
Opo.
So naka, ayun, ito yung pang-support mo sa, sa ano, sa pag-aaral mo, tapos para nag, na,
Opo. Tas support na rin po sa magulang po.
ilan ba kayo magkakapatid?
Pito po.
Ah, wow, ang dami, masipag si nanay, ano? So yung yung ma, yung mother mo ng trabaho,
Housewife lang po.
yung father mo,
Minsan po ano, carpenter carpenter tas minsan po dito po, gan'to rin po.
at nag-ano din, nagaganito rin.
Opo.
Tapos, ah. So ayan, no. So pagkatapos pala ng ano, tapos ito yung mangyayari, pagkatapos balatan, tapos ibibilad nyo, kayo pa ang nagbibilad nito, hindi na?
Hindi na po, yung may-ari na po tas yung mga ano niya po, mga kat mga nagtatrabaho po sa kanya.
Mm-hmm. Tapos hanggang saan kayo nag-start doon? Kung sa pinaka
Diyan lang po.
Sa may boundary.
Ayun po.
ay ito, tapos yung sa kabila iba na yung may-ari.
Opo.
Tapos hanggang doon, hanggang doon sa may kawayan.
Dun po sa dulo po.
So hindi kayo aalis hanggang ay, hanggang gabi kayo dito hangga't hindi siya natatapos. Tapos, ay,
Opo, tas uwi po kami mga ano po, mga seven gano'n po para kumain po, tas babalik po dito.
tas ng gabi.
Opo.
Paano yun wala kayong ilaw?
May solar po.
Ah, kayo na yung nagda yung may-ari nagpo-provide ng solar para sa inyo, para matapos lang talaga. Tapos hindi naman siya hindi siya pwedeng balikan bukas o ano?
Opo. Pwede naman po, kaya lang para mas mabilis po, balikan na po ng gabi.
Ah. So ayan mga besh ano, ito talaga yung parang yung pinakaano nila dito, yung hanap buhay, yung mga ano.
Opo.
So pagkatapos nitong maisan, so palay naman ang susunod.
Opo.
So, umano rin kayo sa pagpapalay, yung nagta nakikitrabaho rin kayo sa gano'n?
Si papa ko lang po.
Ah, so kayo hindi na?
Hindi na po, hindi hindi ko pa po kasi masyadong ano yung palay.
So habang nagpapalay siyempre 'di ba pagkatapos ng mais ta's ang next nito yung pagpapalay. So ano naman ang ginagawa niyo para makatulong sa mga magulang?
Med wala na po kasi ano po, medyo maulan na po yung araw na yun ay taon na yun.
Tapos pasukan na nun tapos tumutul ah, tumutulong na lang kayo sa gawain.
Opo.
Nasaan yung iba mong kapa mga kapatid pala?
Nasa yung yung isa po nasa school pa ta's yung yung kuya ko po nasa Maynila para magtrabaho.
Mm. Ah, pang-ilan ka sa ano, sa mga pangalawa.
Pangalawa po.
So anong pangalan ng nanay mo?
Arlene Cayago po.
Father mo?
Maxil Cayago.
Max gusto mo silang i-ano, okey lang ba na i-upload namin ito sa ano, sa sa social media, gano'n?
Ayos lang po.
Ayun, kung gusto mong batiin yung mother mo at saka yung o kaya yung mga yung mga yung mga kapatid mo. Ah, so ayun yun ang ano ginagawa niyo. Paano niyo ginagawa yung ganito pang yung bakit niyo ginagawa yung ano, yung ganito? Siyempre mga trabahong lalaki lang po ito 'no, kasi sobrang init ta's gano'n.
Opo.
O bakit niyo naman naisipan na ito yung gawin niyo?
Ano lang po, para lang po tumulong sa magulang ko ta's parang ginagawa ko na rin po siyang pang-provides para makabili po ng sarili ko pong ano pangangailangan.
Ah, opo sa pa para hindi nahihingi siyempre doon sa mga magulang kasi may mas ba may mas bata pa kayong kapatid na kailangan ng mas kailangan nila ng ano.
Opo. Opo.
So ginagawa lang po nila ito mga beshi ano, kasi para din sa pangdagdag sa pang-school nila, sa para rin po makatulong po sa kanilang mga magulang siyempre ka wala naman pong stable job yung kanilang mga magulang. So yung tatay po nila, tapos yung nanay po nila is housewife lang, tapos yung ta father nila dito tumutulong din. Pagkatapos po nito mga beshi 'no, ah, ang susunod naman nilang ano dito itatanim yung palay kasi magiging magtatag-ulan na. So yun na yung ano, kasi yung mais pang ano lang. So ayan tay, baka gusto mong bati ano, mag-shoutout, batiin mo yung kamag-anak, yung nanay mo, yung tatay mo, ayan. Siya ay ayun batiin siyempre mapapanood po nila ito.
Ano. <chuckles> Shoutout po sa magulang ko kay Mama Arlene at Papa Maxel.
Mm, ta's mga kapatid.
Shoutout rin po kay kuya ko Mark Aris and Marian Cayago.
Tas kay Zinke, kay Ago, tas sa mga bunso ko pa pong kapatid. Thank you po.
Ay, ayan. So ayun, ah, yung hindi mo pa nasasabi sa magulang mo sa by face to face, baka gusto mo anong magpasalamat sa magulang mo, siyempre na yung na pinagpapaaral ka nila, tapos anong masasabi mo doon sa magulang mo, gusto mong pasalamat? Baka ito na yung pagkakataon para makapagpasalamat ka sa kanila. Ayan.
Ah, Ma, Pa, maraming maraming salamat po. Sa kabila ng kahirapan natin, natataguyod pa rin po natin yung pamumuhay sa sa pamumuhay po natin. Maraming sala maraming maraming salamat po. Yun lang po.
Oh, ayan.
May ba may dadagdag ako? Di ba ano siya, may itsura, tapos imbes na di ba yung iba gumagala gano'n, tapos siya mas gusto niyang maghanap buhay, parang gano'n.
Mm.
Tapos panlalaki ang trabaho.
Oo. So, hindi ka ba naiinggit doon sa mga sa mga iba dyan, siyempre na kasing edad mo, na katulad mo na nag-aaral, tapos ikaw, dito ka sa bukid na trabaho ng panlalaki, hindi ka ba nagkakaroon ng ano, yung naiinggit sa kanila na namamasyal, gumagala kasama yung mga barkada?
Hindi po. Hindi po kasi isa rin po yung ano po, ah, hindi rin po kasi ako mahilig gumala tas parang mas iisipin ko pa po yung makatulong sa magulang kaysa po gumala, kaysa wala pong ginagawa sa bahay, gano'n.
Mm.
Kaya po mas tumutulong na lang po ako sa kanila.
Ayan, mabuting anak. So ayan mga beshi, yung mga yung katulad ni ate girl, kahit na may tsura siya, maganda siya, imbis na may ibang trabaho siya napapasukan, so mas pinili niya rin dito. Kasi ba bakit mo pala pinili? Bakit hindi mo sa ibang sa ibang trabaho yung pasukan mo imbis na sa kaya sa kantin ka o sa ano? Bakit di, ito yung pinakagusto mo ano, yung siyempre gawin?
Me Medyo wala pong mahanap na trabaho po dito sa Aliaga kasi po ano, mga yung mga kantin po ano po, eh, hindi po sila naghahanap ng mga trabahador, gano'n po.
Ah, yun. Or kaya maging sales lady ka o sa, sa isang grocery, sa mga...
Wala, malayo pa po kasi yung bayan dito, eh, tas ano po, ah, binabalak ko naman po yun 'pag nag-eighteen na po ako.
Ah, um, parang working student na rin ano eh.
Opo.
Ayan mga bis na sobrang napakasipag ni, napakasipag ni ate girl. Ayan. Kita mo, kita nyo naman sa itsura niya, di ba? Na, may itsura siya, tapos dito sa bukid, ano, simula umaga, alas singko, tapos hanggang gabi siya nagtatrabaho ng ganito para makatulong siyempre sa kanilang mga magulang. Diyan yung ibang mga ano diyan na ano, na ibang mga katulad ni ate girl, ano, na siyempre naghahanap buhay din para makatulong sa kanilang magulang, yung kung ano man po yung maitutulong nyo din sa kanilang, sa inyong mga magulang. Ayan, bakit hindi nyo pa gawin para mas makatulong po kayo sa kanila? Ayan. Ikaw naman, Day. Halika dito, Day. Baka gusto mong batiin yung... Ayun. Wala kang babatiin?
Hindi, wala na po. Wala na po kasi siyang magulang.
Ay, wala ka ng magulang. Bakit ano nangyari sa magulang mo? Dito ka, Day.
Pumunta na nga.
Ha? Dito ka.
<chuckles> Wala na po.
Mm, dito ka, tabi ka kay ate girl. Oh, ano, ikaw ba mayroon kang gustong batiin? Ano ba nangyari sa magulang mo?
Ah, namatay na po.
Silang dalawa?
Hindi po, yung nanay ko lang po.
Hmm, matagal na. Ilang taon nang...
Nung COVID po, nung COVID.
Ah, noong, noong two thousand one.
Twenty twenty-one
twenty
twenty-one,
po.
twenty-one.
opo.
Ah, so, so yung father mo?
Nung sa bahay namin.
Ay, bakit, bakit mo naman ito yung ano, yung napili mo rin ano, gawin?
Hindi, tina-try ko lang po.
Bago lang po,
First time mo?
Opo.
opo, bago lang po siya.
Ah, bago lang. So, kumusta naman yung first time na magtrabaho yung ganito? Ga gaano kahirap yung, siyempre, init?
Sakit sa kamay namama Sobra. Tapos 'pag gabi namamanhid yung kamay.
Sobrang, ah, parang,
Tapos sakit sa likod.
ay, parang pasma kasi simula, simula umaga hanggang hapon.
Opo.
Opo.
So, ilang, ilang araw ka nang nagtatrabaho ng ganito?
Depende din po kung may nagpa
Hindi, yung, ito, yung ilang araw mo na itong ginagawa?
Dito?
Hmm.
Mga pangpito siguro.
Pang, ilang, ilang, ano ba, ilang, ilan ba kayo magkakapatid?
Pito.
Seven. Pang ilan ka?
Opo, five.
O nasaan na yung iba mong mga kapatid?
Ano, namatay na din yung iba.
Ha? Ano yun? Ano ka? Um, single or may jowa?
<chuckles> Single po, single.
Boyfriend o ano?
<laughs> Wala po.
Ah, so walang balak na ano? Ah, so, ah, nag, nag-aaral ka pa rin or na-stop ka lang?
Ah, tapos na po.
Ah, tapos na. So bakit hindi ka maghanap ng ibang work? Kaysa naman nabibilad ka sa araw. Trabaho pang lalaki.
Hindi po, nag-abroad po ako ke Opo.
Ah, dati kang ano, ex-abroad O F W.
Opo.
Ano, anong bansa naman yun?
Ah, Middle East po.
Ilang ano ka doon? Ilang taon ka doon?
Two years and five months.
Ah, so kailan pa yun yung, yung, nung nag-abroad ka? Anong taon, anong taon yun? Nung
Twenty fifteen.
twenty fifteen? Bago mag-lockdown. twenty twenty, ay, twenty fifteen! Oh, yun nga, bago mag- So bakit ay, ayaw mo nang balikan?
Opo.
Ayaw mo nang bumalik sa abroad? Mahirap ba yung trabaho sa abroad?
Ah Mahirap din po.
Kuya Val,
Na-operahan po kasi ako do'n.
paturo ka paano magkuha ng ano.
O namimiss mong family, ganun.
Kay, kay
Op
Baka gusto mong batiin yung ano mo, yung ano, kung sino man ang gusto mong batiin.
Wala.
Day. Well,
Shoutout sa mga taga Lunak lang lang po.
ayun lang. O sige, Day. Gusto kong matuto kung paano ginagawa yan, ano?
<chuckles>
Okay lang ba? Paano? May turuan mo nga ako ni. Ito na lang si Inday yung magtuturo nga sa akin. Ayan mga bis, magpapaturo tayo kung paano gaga-, kung paano nila ginagawa yung pag-harvest ng mais. Kasi siyempre nako-conscious na ako kasi first time. Paano ba yan, Day?
Gan'to lang po. Itutusok mo lang po siya dito tapos yes, tapos gaganunin mo lang po.
Itutusok. Okay, magaling.
Parang babalatan mo po siya tapos puputulin mo lang po, gano'n po. Tas gano'n lang po siya.
Ah, o sige, Day. Hawakan mo ito. Ikaw yung mag-mic. At ako ay mag-, magaling ako magtusok yan. Sandali. Mga bis, ha, panoorin niyo ako kung paano ako mag... Tapos ito, itutumba nyo.
Ito po, opo.
Ay, Diyos ko, baka matusok yung ano ko.
Uy, pwede na ba ako, Day?
Wow. Pwede na po.
E paano yung mga ito, yung mga ganito, Day?
Pwede opo, kasali po.
Kasali pa rin ba ito? Oh, ayan. Ganito lang pala siya.
Madali lang po sa una.
Oo. Ay, Makati nga siya, Day.
Opo.
Makati. Kung Makati talaga ako sa personal, mas Makati pala ito talaga. Maraming salamat sa inyo. Ayan, mga bes, maraming salamat. At ito nga yung kanilang mga ano, no. Medyo mahirap. Ayan. Medyo mahirap nga lang kasi siyempre kalaban yung init. Kasi maghapon sila nandito. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo, Day.
Thank you rin po.
Ayan. In behalf po, may kilala kayong ano? Kilala niyo si Daddy Frankie?
Opo.
Ayan. So, siyempre kilala ko.
Kung sakaling, kung sakaling ano,
Kung, kung sakaling ano, halimbawa, kung sakaling makikita niyo si Daddy Frankie, anong gusto niyong sabihin sa kanya?
Hindi ko po alam.
Ay, bakit hindi mo alam? Akala ko kilala mo si Daddy Frankie. Ano, followers ba kayo niya?
Kilala ko po siya, and kilala ko lang po yung mama ko po, followers niya po. Hindi po kasi ako masyado nagse-cellphone.
Mm-hmm. Oh, so halimbawa kung makikita mo siya sa personal, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Hello po, Daddy Frankie, yun lang po.
Yun lang.
Hindi ko po kasi siya masyadong ano po, kilala ko lang po siya sa pangalan at itsura po, pero di ko po siya masyadong kilalang-kilala.
Ay, oo. Well, anyway, mayroon pinabibigay si Daddy Frankie sa inyong dalawa, no? Ay, pang merienda nyo, sana makatulong ito sa inyo. Inaasahan nyo ba na, dara, na inaasahan nyo ba ang dalawa, ay, kayong tatlo na makakadaan yung team ni Daddy Frankie dito?
Hindi po, <chuckles> hindi po. <chuckles> Hindi po talaga namin alam.
Ayan, sana maka o sana makatu makadagdag ito sa inyo sa ano nyo, sa inyong dalawang ano, pang merienda nyo na rin, ano, may ibibigay ako sa inyo.
Opo.
Pinabibigay ito ni Daddy Frankie talaga actually. Ayan. Kayo, Day.
Thank you po. Thank you po.
O, ayan, libre nyo na lang si ano.
Opo.
<laughs> Ayan, maraming maraming salamat mga besh, no.
<chuckles>
So ayan, na-curious lang, nadaanan namin sila atin na nagpipitas ng mais. So sinubukan ko kung paano, kung gaano talaga kahirap. At saka alamin kung gaano kahirap yung kanilang ginagawa. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat po mga besh. Siyempre, in behalf ni Daddy Frankie, thank you so much talaga sa pag-support. At lalong-lalo na doon sa mga kababayan natin na sa ibang bansa, yung mga O F W. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung wala, kung wala, kung wala kayo, siyempre wala din ako kay Daddy Frankie. Thank you, thank you so much. Mahal na mahal ko kayo. Ayan. Bye-bye na tayo, Dad.
Ba-bye po, thank you po.
Bye-bye. Mahal na mahal ko kayo. Ayan. In behalf ni Daddy Frankie, ayan.